Good afternoon, guys. Ito pala guys yung ano, Juris Park. Juris Park. Guys, oh. Mga bata, naliligo sila ng dagat guys. Naliligo kami. Ganda ng dagat dito guys, malinaw. Ayan. Guys, oh, mga bata. Daming naliligo ngayon guys kasi low tide. Ayun, ang dami parting doon, no. Yan ang barangay Puting Buhangin guys. Yan. May pier siya. Sarap ang maligo tan. Kita yung bato tan ano? Saan? Wala. Joel, diyan lang kayo, dito lang kayo banda. Okay na dyan. Guys, so sarap maligo guys. Napakalinaw ng tubig guys. Oh. Ito guys, oh. Mabato lang siya pero parting doon, medyo laot-laot na konti, wala na. Juris Park. Dito kami madalas magbanding guys ng mga pamilya namin. Thank you for watching guys.